Sa loob ng ilang dekadang pagtuturo ni Floro sa Baguio City National High School, malaking hamon pa rin sa kanila ang paggawa ng teaching materials at pagbili sa mga gagamitin sa pagtuturo. Anya, hindi raw basta-basta ang pagtuturo, lalo kung sa isang araw, aabutin ng 6 na oras o higit pa ang gugugulin sa pagtatrabaho.
I hope also, mabibigyan din kaming mga teachers ng what do you call that, increase. Eh, yun naman talaga ang matagal naming inaantay.
Bukod sa aumento sa sahod, hiling din niya ang dagdag benepisyo.
And I hope the new secretary will give us what we have been waiting for.
Ang mga yan, isa sa naging ulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation Address kahapon, July 22 sa Batasang Pambansa. Isa sa kanyang ibinida ang pagsasabatas ng Kabalikat sa Pagtuturo Act.
Meron na rin silang personal accident insurance mula sa GSIS. Makakapaghatid din ng dagdag na ginhawa ang Special Hardship Allowance para sa mga karagdagang public school teacher na masasaklaw nito na nakakaranas ng matinding hirap at panganib sa kanilang araw-araw na pagtatrabaho.
Binigyang diin din nito ang kahalagahan ng suporta sa mga guro, kabilang na ang promosyon ng mga ito. Anya, dapat walang magre-retirong guro na nasa Teacher 1 lamang ang ranggo.
Wala na ring utang tagging sa mga teacher. Hindi magiging hadlang ang kanilang pagkakautang upang makapag-renew ng kanilang mga lisensya. Bagkus, marapat lamang na sila ay payagan pa rin makapagturo nang sila ay makapaghanap buhay at merong kinikita.
Isa rin sa mga utos ng Pangulo kay bagong DepEd Secretary Sonny Angara na bawasan ang trabaho ng mga guro para mas matutukan pa nila ang pagtuturo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.